Tayo ng pakbet for today. Ayan, kompleto siya pero wala lang siyang okra. <laughs> Walang okra pala. Hindi siya kompleto. O, ayan. Yan, di ba? Yan ang alamang. Magluluto tayo. Lagay tayo ng mantika. Yan. Yan, nandito ako sa aking kaibigan. Ayan. Nagdala ako ng mga vegetables dito. So, dito namin lulutuin, guys. Ako palang magluluto. Yan ang aking pakbet. Dahil walang bagoong, guys.